Sino to?
Hello, may tanong ako sa'yo.
Ano yun?
No.
Kung gusto mo makita pa yung motor mo, magkita tayo sa bako. Huwag na huwag ka magsasama ng iba kasi pag nagsama ka ng iba, hindi mo na makikita ang motor mo.
Tingnan nyo mga Bisaya, makukuha ko din motor ko. Ano yung tinatawag na bako?
Bako yung ano, parang sa mga bato.
Guys, ito pala yun. King ina, ito pala yung bako. King ina, ano meron dito? Gago, nandito yung motor ko. King ina, ba't nandito to? Sino naglagay na ito dito? Uma... Kayo kumuha na ito?
Ba't ka kasi andito?
Ibalik mo na kasi. Alam ko ikaw lang din yun no, si Boss Lucio. Eh. Namomroblema na yung tao dito eh.
Kinang ina mo, hindi nga ako ang kulit ng panga nito.
Wala na ang cellphone yung tao. Hirap na hirap na oh.
Sa lahat na lang ng bagay, pagbibintangan mo ako, robot.
Nagtatanong lang ako, di kita pinagbibintangan kasi nagpinost ko.
Tanga, hindi na tanong yan eh. Pucha, nang bibintang ka na eh.
Kingin na naman yun, di yung cellphone ko, na iniisip ko. Lahat cellphone ko, motor ko, wala na lahat. Kingin na kakaaryak na pa sa video ko. Di ako makapag-upload, kingin na yung mga Bisaya kayo eh, no?
Wag, wag mo kasi dadama yung mga Bisaya. Wala namang ginagawa mga yan. Tsaka mabubuting tao yan.
Hindi, alam ko, alam ko, mga Bisaya kumuha niyan.
Gusto mo mawala, mawala lahat sa'yo? Pagpatuloy mo yan, damay mo sila.
Teka, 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 may tumatawag, may tumatawag. Ala, sino to?
Hello?
Sino to?
Hello, may tanong ako sa'yo.
Ano yun? Kinginan niyo mga Bisaya eh, no? Dinadamay niyo pa motor ko eh.
Hindi ako Bisaya dong. Kung gusto mo makita pa yung motor mo, magkita tayo sa bako.
No. Oh.
Bako.
Ikaw lang magkita, huwag ka mag...
Kitain mo yan, boy. Hindi kami kasama dyan. Bahala ka mag-isa.
Bako pala. Saan bako? May bako ba dito?
Tanga, magtanong-tanong ka, oh.
Bako, anong bako?
Oh.
May lugar ba na bako dito?
Ba't kinakabahan ka, oh? Puntahan mo, di ba matapang ka? Puntahan mo.
Ano, ano? May sinasabi? Ano, ano?
Magkita tayo sa bako.
Bako.
Mm. Puntahan mo na. Yung motor mo yan?
King ina.
Pakinggan mo mabuti. Huwag na huwag ka magsasama ng iba kasi pag nagsama ka ng iba, hindi mo na makikita ang motor mo.
oh, hindi mo kailangan ng kasama. bro. So, ikaw lang mag-isa, oh.
Talaga. Ina naman, ang problema na naman.
Oh.
Kingina niyo mga Bisaya, makukuha ko din motor ko. Tingin ito.
Tayo na mo. Huwag mo ginaganon kasi mas lalo ka mayayari niyan.
Kaya nga.
Sinasabi ko sa'yo.
Tumawag sa akin, number lang.
Oh, di ba?
Number lang.
Isipin mo, alam yung number mo.
King ina di ba kayo gumagawa nito ah. Oy, yan naman yung video na yun sa akin. I-upload ko to. Papakita ko. King ina niyo mga Bisaya. Ini-interesan niyo motor ko. Makakupal kayo.
Dinadamay kasi no, tol.
Mga Bisaya. Oy, ipasa mo sa akin yan ah. King ina.
Oo, oh, pasa ko sa'yo to. Kinang ina mo.
King ina to mga to. King ina mo sa bako. Ano pa yung sasabi ng bako? Wala namang ibang ano dito eh. King ina. Oy, G! Teka lang. Ano yung bako? Ano yung tinatawag na bako?
Bako yung ano, parang sa mga bato.
Ha? Yung pang ano? Ito ba yun?
Oo, oh, ayun yun.
Ayun ba yun? Bako ba yan?
Oo, oh, ayun yun.
G, salamat G ah. King ina yung motor ko, inahanap, kinuha ng mga Bisaya eh.
Oo, okay lang.
Nasa bako daw eh.
Oo.
Sisilipin ko. Ingat ka ah.
Oh, sige.
Ingat ka.
Oh, Jeep.
Guys, ito pala yun. King ina, ito pala yung bako. King ina, ano meron dito? Ano, ayun yung pinandurog nyo sa motor ko, mga Bisaya. King ina. G, tagal ko na. Gago ka. Gago.
King ina, dito nga. Gagi, motor ko, tinabuhan na ng damo. Guys, king ina. Gago, nandito yung motor ko. King ina, ba't nandito to? Sino naglagay na ito dito? Yung mga-
Bot!
Kayo kumuha na ito?
Di, di naman bot, kasi alam namin may aabot na 30k followers mo.
King ina.
Oo.
Abot.
Kaya kinuha namin, inuna namin sila.
Paano nyo nalaman yun na hindi na ibabalik to?
Oh.
Ha?
Eh, siyempre, inuna namin. Oo nga.
Namin agad sila.
Ang Galing nito mga to.
Ginawa namin, oh.
Diba?
Oh, magaling kami, oh.
25, 25k followers ka pa lang.
Oh.
Oh.
Oh, oh di umabot, ano?
Hindi, aabot talaga yun ng 30k agad-agad.
Hindi.
Pero inunahan na namin bilhin.
Oh.
500 pesos lang naman, sobrang mura eh.
King ina, ang galing.
Oh.
Ah,
Oh.
Oh.
inutos nyo.
Oo, oo.
Mindset ba?
King ina,
Oh.
Mindset ba?
may nakita kasi ako nakapula. Kinuha to kahapon, di.
Oh.
Kahapon.
Oh.
Ayun yung pinautos namin yon doon sa kumuha.
Mm.
Kumuha.
Oh.
Siyempre, kailangan mo to sa push eh.
Abay, at kaya nga, kailangan ko yan. Buti alam mo, G. Salamat ah. Ano yung,
Oy, G.
Yan.
ano yan?
May, pap- may kasi kami, may big boss kami. Gusto mo makilala?
Big Boss!
Mm.
Papakilala ko sa'yo.
Sige.
Big boss.
Andito ay big boss namin.
Tingnan mo, baka makasundo ko yan ah. Baka makasundo ko yan.
Ha?
Oh.
Ah, baka makasundo ko.
Makakasundo mo talaga yung big boss
Makakasundo natin yun.
Sure ka?
namin. Oh, ito yung big boss namin, oh.
Oh, ayan. Mm, ayan oh.
Ala,
Mm.
Uy.
king ina mong bata ka. Ayun yung nantitrip sa akin eh.
Uy.
Pinagtitripan ako niya. Ikaw yun, di ba? Sinabihin ako, ikaw si Robot, di ba?
Oh.
Kupal ka.
Siya si ano.
Kupal tong bata na yan eh.
Totoo naman talaga.
Nga pala, siya si
At saka
Ano totoo?
YG Potsu.
sinusubukan lang kita, sinusubukan ka lang ni YG Potso.
Oh.
Ah.
Oh,
YG po.
Sinusubukan ka lang pala
tama, oh.
Alam mo ibig
niya eh.
Buka ka lang pala ng YG ko, eh.
sabihin ng YG?
Oo.
Yagit.
Oh, yagit.
Oo.
Yung
Oh.
Oh, totoo naman, bata yun.
Gusto mo
Young God!
Ala, kupal to.
tara tayo ano?
Tingin ng tapang mo ah.
Young God to.
Oh, tapang talaga yan.
De,
Ma-
Oy,
de, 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 de,
Matapang talaga yan.
kilala mo ba ako?
de, de, de.
Kupal to.
Nakakatakot talaga yan.
Ito, ito, ito.
Ano?
G, itong motor, magiging sa'yo na ulit.
Oh.
Oh.
Akin na.
Ha?
King ina, pero bakit may sticker ni Boss Lucio to?
Ha? Ha? Tanggalin natin yan!
Alisin mo, alisin mo. Tatanggalin ko yung king inang sticker yun eh.
Eh, siyempre, kakakuha lang natin.
Alisin mo yun.
Eh, tatanggalin na natin yan. Oh.
Oy, ikaw, totoo ba?
Tagal ah.
Leader ka niyan?
Oo, bakit?
Oo. Ha?
Gusto mo tara ano?
Lo, kupal to.
Boss namin yan, boy.
Sabihan mo yan, king ina, bibigyan ko yan. Oy, king ina mo, kumakain ka ba ng
Oy, wag, wag.
Gusto mo ikaw bigyan ko, hindi.
graba?
Ikaw na lang.
Ha, tigil mo yung king ina mo.
Ikaw na lang.